mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Ngayon po, kasalukuyang nakikisalamuha ang ating Pangulo sa ating mga binibisaryo. Kasalukuyan pong namamahagi ng bigas ang ating mahal na pangulo sa mga binipisaryo. Kasalukuyan pong namamahagi ng bigas ang ating mahal na pangulo sa ating mga binipisaryo. kasalukuyan po ngayon ng namamahagi ng bigas ang at ating mahal na Pangulo sa ating mga binipisaryo. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa lahat ng mga kapwa nating lingkod bayan mula sa nasyonal at lokal na pamahalaan. Mga minamahal kong kapwa manilenyo na benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps, batid natin ang pagsisikap ng ating pangulo na mapababa na ang halaga ng ating pang-araw-araw na pagkain, lalo na po ang bigas. Kaya't kasabay sana ng ating pasasalamat sa Kanya, ay hinihiling ko na isama natin siya sa ating mga dasal, ang tagumpay ni Pangulong Bongbong Marcos sa lahat na magaganda at makabuluhang programa niya para sa ating lahat na mga Pilipino. Maraming maraming salamat uh, unang-una sa Uh, yung pakilala ng ating butihin na Mayor ng Maynila Mayor uh, Lacuna Pangan at uh, magpapasalamat din ako bukod pa sa iyong pakilala ay sa napakagandang mong uh, salita na ibinigay sa atin at ang nagbibigay ng pag-asa para sa kinabukasan ng Pilipinas yan po ang ating uh, hangarin at uh, tayong lahat ay magandang makita na naunawaan naman ng ating mga kasamahan sa pamahalaan na unawa naman na ito ang tanging pangarap nating lahat. Maraming salamat ngayon. Ang kinatawan ng Panglimang Distrito ng Maynila, William Erwin King. Ang mga benepisyaryo ng 4Peace na ngayon ay makakatanggap ng <laughs> ng isang sakong bigas na mas malakis pa sa kanila at mas mapigat pa sa kanila. Uh, mga kapwa kong kasama sa ating pamahalaan, mga kagalang-galang na panawin, magandang umaga po sa inyong lahat. <laughs> Binabati ko po ng isang magandang umaga ang lahat ng mga nandito ngayon sa San Andres Sports Complex sa Maynila. Tiyak pong lalong gaganda ang araw ninyo sapagkat ang pangunahing pakay natin dito ay ang pamamahagi ng mga bigas sa ating mga benepisyaryo. Bilang Pangulo, bilang Pangulo at kalihang ng kagawaran ng agrikultura, patuloy po tayong gumagawa ng mga konkretong solusyon upang matugunan ang mga problema ang kinakaharap ng sektor ng agrikultura. Una po, linunsad natin ang kadiwa ng pangulo upang pagtagpuin at direktang pag-ugnayan ang ating mga food producer at mga mamimili na consumer. Pangalawa, patuloy pa rin ang ating pagsulong para sa modernisasyon ng pagsasaka mula sa pagbibigay ng makabagong makinarya, infrastruktura, pangnaliksik hanggang sa pagtatanim, processing, distribution, marketing hanggang retail po upang madagdagan ang supply at ng ani. Gayan, gayan nang sabi ko noong namahagi tayo ng bigas sa Camarines Sur noong isang araw po. Sapat ang supply ng bigas dito sa Pilipinas. Ang kailangan lamang po ay maayos na pamamahala ng produksyon at bentahan nito. Sa katunayan, mas malaki ang ane natin ng second quarter ngayong taon kaysa sa second quarter ng nakalipas na taon. Ang bukbok na lubos na sumisira sa balanse ng supply at presyo ng bigas ay sa merkado ang hoarding at saka ang smuggling at price manipulation na ginagawa ng mapagsamantalang mga negosyante. Sa bagong Pilipinas, di na po ito pwede. Ganyan po yung kanilang ginagawa. unang una sila ay mag ng bigas. Ipapasok nila ngayon dito sa Pilipinas. Ngunit, pagka, pagpasok dito sa Pilipinas, yung bigas na yan, hindi nila ilalabas sa merkado. Hindi nyo kayang bilhin pa. Hindi nila dadalhin sa palengke, hindi nila i-release. -re Itatago nila yan para pataasin, para mababa ang supply, tumaas ng tumaas ang presyo. Pag mataas na ang presyo, saka nilang ilalabas para kumita sila ng malaki. Hindi naman talaga tama yan. Dahil ang kanilang ginagawa ay nagbibigay, na napapahirap na, na, na sa taong bayan. Para lang sila ay bakabulsa ng malaking pera. Eh hindi naman siguro yan ang ating hangarin para sa pagpatakbo, lalong-lalo na sa ating pagpakain at uh, sa pagpapaganda ng agriculture sector. Dalawa po ang pagpaganda ng agricultural sector, Pagkabila yan. Ay dito sa isang pangig, eh, ang uh, kailangan natin ayusin yung sector mismo, mataas ang production, uh, mababa ang cost of production, magandang hanapbuhay ng ating mga magsasaka. At hanggang mula ha, mula sa umpisa hanggang sa kadulo na nasa pag-retail pag, uh, na ng mga bigas ay kailangan yan ang yan ang yan, yan, po ang aming uh, katungkulan. Ay lalag kailangan ayusin namin ng na mabuti yan. Ngunit sa kabilang panig ay ito nga hindi natin makokontrol, hindi natin malalaman man lang kung ano yung supply sa Pilipinas kung patuloy itong smuggling. Hindi namin maunawaan kung bakit tumaas ang presyo ng bigas. Tumaas ang bakit tataas ang presyo ng bigas? May supply naman sa Pilipinas. Wala namang nagpanic buying. Walang dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas kung hindi ang hoarding. Kaya po pinagtibay namin ito. At uh, eh, kaya inaatasan ko ang lahat ng mga opisya, mga otoridad at mga ahensya na higpitan ng gusto ang papatupad ng pulisiya at batas hinggil sa isyo ng bigas. Bilang patunoy, patunay na ang pamahalaan ay seryoso sa pagsukbo sa smuggling ang mga bitbit -bit po naming mga bigas gayon ay mula sa mga nakumpiskang supply sa Sambuanga port na napatunayang hindi dumaan sa legal na proseso ng importasyon. Kaysa naman po, masayang ang mga bigas na ito ay minabuti na nating ibigay sa mga mamamayan. Dumaan po ito. Dumaan po ito sa tamang proseso ng investigasyon pagkumpiska at inspeksyon upang matiyak na ito ay ligtas na ipamahagi sa nangangailangan. Muli, marami pong salamat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo lahat. dito na po nagtatapos ang ating programa. Uli po, taos pusong pasasalamat sa ating mahal na Pangulo para sa kanyang patuloy na suporta sa mga programa at pamamahagi ng tulong dito sa lungsod ng Maynila.